Ang plano pala na itong mga D D S, isasabay sa rally ng I N C. Uh, rally daw ito for transparency and accountability sa Luneta nga sa November sixteen uh, to eighteen. Isasabay pala daw dito sa rally na ito ang pagsasagawa naman ng mga pro-Duterte groups para salakayin ang Malacanang para patalsikin nga si Sara Duterte at ipalit na si, ah, patalsikin si P B B M at ipalit na nga si Sara Duterte. At yung sinasabing nagpondo neto ay ang magkapatid nga daw na Sara Duterte at Pulong Duterte. Yan po ang, yan po ang um, tila ba kinumpirma na ng isang kolumnista na si Ramon Tulfo. Maraming alam etong isang ito ha, tungkol sa mga Duterte. At sigurado tayo, marami rin po yan na mga sources. Marami rin po yan na mga um, pwedeng mapagkatiwalaan, mapagkakatiwalaan na mga um, personalidad, mga galamay, sabihin na natin. Hmm. Anong sabi ni Pulong? Ito daw na si, ito daw na si Ramon Tulfo ay, um, sabi dito, this guy has made a career out of gossip package as courage. But this time, he's gone full fantasy. Fantasy lang daw etong mga ginagawang or, or etong bulalas, etong isiniwalat na ito. Isiniwalat na ito na itong si Ramon Tulfo. Tulfo. Hmm. Nag-name drop ng napakaraming pangalan. Ito daw ay imbento lang na itong si Tulfo ayon kay Pulong Duterte. And pretending he's part of some spy thriller. Yan po ang sinasabi. At isa nga po sa mga nasa listahan na yon ay ito pong si Mike Defensor. Kasama siyempre si Magalong. At ang nagpopondo nga daw ay si Sara Duterte at si Pulong Duterte. Kasama na rin si Chavit Singson. Natural lamang na itong mga ito ay tatanggi. Ang sabi nga ni Sara Duterte, ito daw ay chismis lang. Ito daw na aligasyon na ito ay walang basihan, walang katotohanan, at tinawag pa nga na chismoso etong si Ramon Tulfo. Talaga ba? Pero parang, parang kakaiba. Parang kayong lahat ay nagulantang. Parang kayong lahat ay naaburido sa ibinulgar na iyon ni Ramon Tulfo. At yun nga, yung sinasabi natin si Sara Duterte na chismoso daw, pwede naman kasing i-chismis, ano ho, hindi lahat ng chismis ay hindi totoo. Di ba? May mga chismis kasi na sekreto eh. Kaya, kaya uh, pag, pag sinabi mo sa iba, chismoso ka na. Yun yung pwede. O, may katotohanan din ito sa tingin ko, ah. May katotohanan din to. Abay, ang dami nila, oh. Kasama siyempre etong si Vic Rodriguez, si Marcoleta kasama. Oh, si Magalong, si Bantag, General uh, Gerard Bantag. Hmm. Sila Chica, alam niyo naman, mm, mga close eto ni Sara Duterte. At buti na lang talaga, uh, nagagamit ng maayos ang confidential funds ng, ng Pangulo. Dahil sa tingin ko, etong planong ito ay na-monitor na rin ng intelligence community ng Palasyo or ng Malacanang. Buti na lang, ginagamit sa tamang paraan ang intelligence funds. Yan yung sinasabing malaki ang intelligence, uh, confidential funds rather, uh, na ginagamit nga for intelligence funds. Yan yung sinasabi na ng mga D D S na sobrang laki daw yung sa, sa Malacanang. Siguro deserve lang kasi nga ang daming threat, ang daming gustong pabagsakin ang nasa Malacanang. Kaya kailangan ng malaking pondo sa intelligence funds. Yun ang totoo. Nakakakaba ito ah, para doon sa mga nalas, sa, nasa listahan. Dahil um, para kay Mon Tulfo, wala siyang burden. Napatunayan yun. Dahil nga naandyan ang, ang ating gobyerno para paimbestigahan etong sitwasyong ito, etong aligasyon na ito.